Good morning guys. May i-share lang ako sa inyo. Regarding to sa mga nirereklamo ng mga customer, mga pasahero natin. Yung basa ang helmet, di ba? Madalas yan. Isa rin ako sa Move It. Then, naisip ko lang i-share itong, ewan ko kung marami na nakakaalam. Pero, kahit pa paano, di ba? About dito sa helmet natin. Kasi ang madalas na nirereklamo ng customer, pasahero natin is basa ito. Diba? Laging basa ito. Kaya basa yung helmet mo. Siyempre, umuulan, normal yun, diba? Pero naisip ko lang, ganito. Eh kung Move It kasi, di button to. Ito di button. So kung ang mangyayari is, tatanggalin natin itong gilid na to. Yan. Ito. So, wala na siyang padding. So, hindi na mababasa. Tapos, kung papasuot na natin kay customer o pasahero sa passenger natin, siyempre meron pa rin naman tayong shower cap, di ba? Shower cap. Shower cap muna. Tapos hood, kung meron kang kapote ibibigay, malamang may kapote talaga. Tapos para hindi mabasa ibabaw, punasan nyo muna yung hood. Or kung ayaw naman ni customer isuot yung hood, eh mas mainam. Tapos ipasuot nyo na to. So, kapag sinuot nyo yan, at kailangan laging tight to. Laging tight kasi para hindi siya mahulog or hanginin. Medyo maluwag pa nga sa akin, pero i-adjust ko na lang mamaya. So, hindi nyo mararamdaman ng customer yung basa. Diba? Kaya, kung kaya nyo pa rin mag-produce ng, kunyari, tissue, kasi madalas nababasa yung mukha eh, sa mga papasok sa trabaho. Pwede bigyan yung tissue, pero medyo hassle na sa atin yun kasi madali mabasa yun. Siguro may mga panyo naman sila para sa ganun. Ito lang masasuggest ko, tanggalin nyo na siguro itong pad. Kasi hindi naman siya titikit talaga totally. At if in case gusto niya iangat to, hindi mababasa yung inyong pad. So pag mainit na, pwede naman natin siya ikabit ulit. Di ba? Ibalik natin sa dati. Kunyari, ayan. Wala nang ulan. So, kakabit lang ulit natin siya. Madali lang naman ikabit to. Yung mga nakakaalam, share natin yan. Para sa atin lahat yan, mga riders. So, I'm about it. And you know it. We can do it. Okay? Thank you guys. Sana nakatulong. Bye!